Ali! Ayaw mo ba?
Ano yun?
Ayaw mo ba?
Ano nga yun?
May dalag!
Ba, dami ba dalag?
Ikaw lang ang bibigyan eh, ayaw mo pa?
Eh, siyempre, busy ako eh.
Ayaw mo ba?
Kaya gusto, siyempre, wow, lalaki, putang na. Hindi, mapesa yan, masarap. Ano kasama pa ako niya?
Ha?
Laki naman niya, putang na.
Sarap na huli yan eh.
Saan ba yung pesa yan? Wow, ba't pa latang lata?
Hindi
Bigyan mo, bigyan.
Mamaya.
Parang lalata na ko daw, ano?
Basta, ano ito?
Ay, na, nainitan, ano, nahingal. Kasi kahit isa lang sa akin, ayos na.
Hindi naman lahat sa'yo. Isa lang, kalahati sa'yo, kalahati.
Ah. Kalahati isa, siyempre, putarga.
Isa mo, isa kalahati.
Ah. Ano ba sa peng, pangat o pesa? Laki naman niya sa...
Oh.
Grabe, napakalaki. Paano, dinala mo, inano mo lang?
Eh, lalaki ako. Tama na. Sige.
Hito.
Teka, dito ko yung tama na ibibigay ko sa'yo. Kung pwede, kung kailangan lutuin na.
Ano?
Kung kailangan lutuin na.
Oo, may lulutuin mo may hapon.
Hindi, tinitingnan ko yung tama. Kung mamubuhay pa, mamamatay na.
Basta may, ay, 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 ay.
Sabi, tama.
Malik sa'yo.
Naku po.
Wala.
Ay, ere, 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 ere.
Ayun, sabi ko sa'yo, na nga, yan na, yan.
Ere, tama, ere.
Hmm.
Yan, ito na sa'yo.
Palagay mo din sa akin.
Luto mo, baka mamatay pa. Saan mo lalagay? Di na.
Hindi, dyan, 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 sa drama na.
Malulunod yan.
Ba't malulunod? Eh, galing sa tubig yan, malulunod.
Hindi, di mo, malulunod oh.
Bakit?
Malulunod ka pagka ganyan.
Bakit?
Hindi kailangan may tubig, mamamatay yan.
Eh, saan ko lalagay? Sa timba?
Ganito lang diskarte oh.
O, sige, lagay mo dyan sa akin.
Pagka nagaling sa ganun na ano, na nahirapan, dapat ganyan lang oh, ganyan.
Eh, lagay mo sa akin dyan.
Eh hindi, makakatakas naman.
Sige.
Bawasan mo ng tubig.
Hindi, wag sa tubig. Dyan na lang sa batsa.
Ah, tatalon yan.
Hindi, lalagyan ko ng ano, takip. Bakit?
Mawawala pa yan, maniwala ka sa akin.
Hindi, sige, basta lagyan mo dyan. Ere, patatakip ko.
Ali, ali.
<laughs> Ano ko dyan?
Laki oh, Pogi. Picture mo si Pogi, halika na. Hindi ka, Pogi. Pogi, dito ka, halika, halika. Ipapicture tayo. Hawakan mo pa isa, Pogi. Ikaw na mamawakan rin eh. Halika.
Hawakan niyo na lang, dali.
Dito ka sa tabi ko. Dito kayong dalawa.
Sige, model, mga model, dali.
Okay, okay. Buhatan mo na matino.
Picture mo.
Ah, picture mo kami. Siguro na.
Picture mo kaya, puta.
Hawakan niya, dine, dine, oh, dine. Yan, dine.
Hindi, sa gano'n, sa, dyan, sa gano'n, ganyan.
Dine, hawak Pogi, dine.
Yan, dali, yan na.
Ay, picture mo kami.
Picture, dali, picture mo.
Tatlo. Halika rin para dis.
Kari. Mahina na yung isa.
Ginawang baby eh.
Ah.
1, 2, hindi ko
Kita ko tatlo.
Dali, dali.
makita. 1, 2, 3, go. Okay.
Tatatlo lang nahuli.
Okay na.
Natatawa ako dito.
Ano ba, akin?
Eh,
Ay, dali, lagyan mo na dyan.
Ginawang baby kasi.
Dapat to yun yan.
Hindi, doon mo ilagay, doon mo rin ilagay, doon, doon, doon.
Oh, dulas.
Lalagay ko rin, dali. Mamaya ko paglilinis niyan.
ayun, ate mo, baliktad na. Pagka mamaya pinabayaan mo yan.
Ay, patay na?
Hindi, ganyan lang siya. Namamatay pagka malulunod na. Ay, gago ka!
Kaya mo lang.
<laughs> Naligo.
Dagdagan mo nga ng tubig, re.
May ayos lang yan.
Ayos lang, baka mamatay.
Hindi, hindi mamatay yan.
Gagawang ano, pesa. Kaya lang kailangan pecha eh. Pesa.
Bago gusto mo magpeta, bigyan kita.
Pecha, sige, meron ka pengi.
Ano, joke lang.
<laughs>
Huwag mo iwawala sa ali yan.
Tubig ka, wala sa ko. Kudara.
Ha?
Pagtalong ba yan?
Mo talaga.
Tara.
Hindi yan makakabalik. Salamat, salamat.
Ang talas! Maliligo kami ang Ay!
Ha?
Apakatulas mo yun! Pakadulas mo! Lumuti pa kasi doon.